Nandito tayo sa isang natatanging destinasyon dito sa Masbate, ang mataas at kamanghamanghang tulay ng Barangay Lanang, Aroroy, Masbate.
Napukaw yung atensyon ko dito sa lugar na to dahil kung makikita nyo yung ilog dito, malinaw at maraming mga naliligo na mga malapit lang din na mga nakatira dito at may mga naglalaba.
Sa unang tingin ay simple lang ang tulay na ito, pero kapag nadaan na kayo dito ay ibang-iba ang makikita mo dahil sa sobrang taas at makikita ang malinaw na ilog sa ilalim.
Ito actually, madadaanan lang to kapag gusto nyo pumunta ng Mandaon o kapag galing kayo Mandaon, kapag gusto nyo papunta ng Aroroy. So dito yon na part. Tapos sa drone, kung nakikita nyo, pinapunta ko doon, talagang makikita mo, ang ganda, no? Mas lalong marirelax kayo kapag nandito talaga kayo personal dahil yung agos ng tubig talagang maririnig nyo na nakakapagbigay yon ng relaxing na pakiramdam sa atin.
Napakahaba rin ng ilog na ito. Siguradong ma-amaze ka sa tanawin at napaka-presko pa ng hangin. At tila ang paligid ay isang magandang obra ng kalikasan.
Dito makikita magaganda na mga tanawin. Dito sa Masbate, halika sumama kay JM Vlog. Sa kanyang biyahe, ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami. Turismo lalo lumalawak dahil sa lugar na dito lang makikita at walang katulad. Kaya sumama ka para makita ng mga mata kung gaano kaganda. Tara Masbate na.
Ano ang masasabi mo dito sa ano?
Maganda. Relaxing talaga sa gaya ng sinabi mo, relaxing.
No?
Tahimik.
Tahimik, tsaka mapayapa ang lugar.
Ang lugar.
Di actually hindi naman to tourist spot. Ito ay nadadaanan lang. Yun nga sabi ko kanina, nakaagaw na attention ko <laughs> dahil malinaw yung ano, ilog. Yung makita mo, oh.
Linis.
Malinis. May naliligo tsaka may mga naglalaba. Ibig sabihin, talagang subok na ng mga taga dito yung tubig, no?
Kung gusto nating maligo, ayan lang.
Oo.
Oo.
So kung gusto lang nila maligo, ayan. Ano lang sila dyan, magbabad, maglaba, or kung ano pa man. No?
Hindi naman ito isang tourist pasyalan sa munisipalidad ng Aroroy, Masbate. Pero sure akong kapag napadaan kayo dito ay ma-amaze kayo dahil na nga dito ay tahimik at mararamdaman ang peace at serenity ng kalikasan.
Yun lang guys, yung nakakatakot dito banda sa may bridge kapag may dumadaan na mga truck.
Oo. Mga malalaking sasakyan.
Akala namin lumilinog.
Oo. <laughs>
Pero yung pala, umuuyog tong bridge na to kapag may dumadaan na,
Oo. Kala mo lumindol.
oo, kapag may dumadaan na truck.
<laughs> Na mga malaki, oo, truck.
Kanina grabe, sabi ko, ala, parang ano, parang mababali yung bridge.
Mm. Oo. Mas lalo pag ano, pag pison siguro ano.
Oo.
Pison or mga ano, bangkok.
So kung makikita nyo guys, mataas itong bridge na to. Tsaka mahaba. Kung makikita nyo mula doon papunta dito, kapag may dumadaan na mga sasakyan, kahit nga sedan lang, Umuuyog ano?
Oo. Mahaba. Mm.
Sa lumilindol. Nagalinog boards.
<laughs>
Ayun pala pag may dumadaan. Pero kapag mga motor naman, hindi naman siya nagbabibrate yung tulay.
Mm, hindi naman.
So, <laughs> kanina natakot ako, no?
<laughs>
So kanina guys, may ano talaga, may isang truck. Yung karga ng truck, puro bato, graba.
Dumaan. Oo.
So gala.
<laughs>
Nakakaba kapag papalapit na dito yung ano, doon pala actually, ramdam mo na yung ano, uyog ng bridge.
Mm.
Kapag papalapit na dito, ayun na!
<laughs>
<laughs> Parang lindol ng pakiramdam kapag dito ka nakapesto sa tulay na to.
Parang lindol talaga. Oo. <laughs> Oo.
Hindi ko lang alam kung normal ba to.
Mm.
Sa palagay mo, Birds?
Parang hindi. <laughs> Oo.
Actually kasi mataas. Itong bridge na to, makikita nyo, no?
Delikado to pag ano, pag lumilindol ng malakas, no?
Di ko ako masabi, hindi naman ako engineer. <laughs> Kaya sa mga nanonood dyan guys, yun lang yung aming masabi. Maganda yung lugar na dadaanan lang. Yun lang medyo nakakaba. Dahil kapag may dumadaan ng mga malalaking truck na may karga, <laughs> umuyog yung ano, yung bridge.
Oo. Muyog ko. Lumilindol talaga.
Parang lumilindol, ano?
Mm.
Nakakatakot. Pero yun nga, maganda naman yung view na makikita natin dito.
Oo, maganda.
Doon, tapos dito.
Kaya sa mga mahihilig sa nature, sa adventure, o sa mga ganitong biglaan na makakapukaw ng atensyon mo, eh huwag yun ang palampasin ang pagbisita dito sa Barangay Lanang. Isa na naman itong spot na siguradong mapapahinto ka para magpicture at mag-reflect.
Lang guys, malayo yung mga bye-bye dito, malayo sa proper talaga ng Aroroy. May mga bahay andyan, malapit lang. Yan. Kaso kung makikita nyo, parang bihira lang yung tao na pumupunta dito ano, para tumambay. Pero siguro kapag itong bridge na to malapit sa may proper, kagaya nung sa Siargao Bridge, alam mo yon, yung parang binansagan nilang Apam Bridge. So isa sa mga magandang tambayan tuwing hapon.
Hindi ko pa alam.
Dahil kikita nyo naman yung view guys, yan oh.
Oo. Parang ito din.
Oh, parang ganito.
Mm.
Pero kung makikita nyo nga, walang tumatambay lalo. Siyempre, malayo sa ano, sa proper, sa bayan.
Oo.
Although may mga bahay naman dyan, pero siyempre, minsan siguro,
Mm. Iba talaga pag nasa ano ka, barrio. Pag nasa bayan.
oo.
Nasa bayan.
So, dyan lang siguro sila natambay, yan habang nagkakape, no?
Mm.
And then, syempre, taga dito ka, sawa ka na dito makikita yung ganitong bridge, di ba?
Oo. Mm. <laughs>
<laughs> Tayo mga malalayo, oh, syempre, ma-appreciate natin na, wow, yung sa kanila, paglabas ng bahay, ito na makikita. Tayo, pupunta pa ng malayo para lang makita itong ganitong view, ano? Natural.
Oo.
Tsaka maganda. So, ayan guys. Thank you so much for watching. Dito na siguro natatapos yung ating vlog. At may shoutout ka ba?
Wala naman birds.
Wala na?
<laughs> Oo.
So, abangan nyo po guys, si Robertson po yung ating mga kasama sa mga vlog natin na gagawin dito sa Masbate.
Siya yung behind the camera always. Kasi <laughs> since 20 pandemic, ano?
Pandemic.
Yan, kasama ko na yan si Robertson. Kaya sa mga solid natin dyan na mga...
Hindi pa pandemic, magkasama tayo, birds.
Yan, hindi pa pandemic, magkasama na kami.
<laughs> Oo.
Sa mga solid natin dyan na mga viewers, kung naalala nyo ba si Robertson, yan.
Oo. <laughs> Sulit ang samahan namin. Simula't simula.
Solid!
Oo, 2018 pa. Oo, 2018 pa.
2018 pa. Oh, yan, legendary vlogger yan si Robertson. <laughs> Ayan, may truck ata na dadaan.
Oo. Tignan natin.
Ayan, ayan, ayan.
Kaya, tignan mo na.
Tignan mo, parang lilindol.
Oo.
Na, oh, <laughs> umuuyog! Ala, na, umuuyog, ano?
Kita mo talaga.
Na, kahit andun na yung truck, pati dito, ramdam mo yung uyog mo.
Connect pa rin, oh.
Oh.
May connect pa rin.
Ayun, nakakatakot.
Mm.
<laughs> Alis na tayo.
<laughs> Tara.
Bye-bye.
Peace.
Bye-bye. <laughs> Grabe. Thank you, thank you. Bye-bye.
Bye.
That's it for today, guys! Sana ay na-inspire kayong bisitahin ang lugar na ito. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating channel para sa mas marami pang discoveries around Masbate. Kita-kits sa susunod na adventure!
Makikita magaganda na mga tanawin dito sa Masbate. Halika sumama kay JM Vlog sa kanyang biyahe. Ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami. Turismo lalo lumalawak dahil sa lugar na dito lang makikita at walang katulad. Kaya sumama ka para makita ng mga mata kung gaano kaganda. Tara Masbate na. Makikita magaganda na mga tanawin dito sa Masbate. Halika sumama kay JM Vlog sa kanyang biyahe. Ipapakita sa buong mundo mga yamang tinatago na madami.